Ano? Grabe ko yata.
Grabe, lakas na oh.
Ay, baka tumawid yan dito. Tabi! Tabi! Nandiyan na yung bumbero! Diyos ko! Malapit na sila!
Tagal ng bumbero.
Uy, uy, uy! Uy, dito na, uy! Lagi may mga ano sa taas sa bubong! Uy, dito muna, uy! May mga tao dito sa bubong! Ay, sa taas sa bubong!
Wala pa yung bumbero. Tagal-tagal.
Asan yung dalawa yan? Video natin sa rooftop.
Ito, walang nga oh.
Lakas.
Wait lang ah.
Na, sa live nyo kita? Oo, oh, naka-live yan eh. Kaninong bahay yan?
Kila Pards.
Kanila Pards yan?
Oo. Sa likod lang. Sa likod nila yan, tanga. Dami ni ay, kanila yan oh.
Eh, Pards ba yan?
Oo, doon sa likuran niya. Malapit sa kanila.
Sila Pards.
Abot nga. Ayun, kaya nga nag-ano sila, nag-ano sila.
Ay, doon sa likuran yan.
Oo, sa likuran nga, abot sa kanila eh.
Oh.
Kaya hinihelper nila eh.
Ang laki na ng ano, sunog oh. Ayun oh.
Oo nga, ayun oh.
Lah, pati kabilang bahay, nausok na oh.
Ayun oh.
Kadikit ng bahay, nausok.
Ayun, kadikit oh, nausok na rin eh.
Oo.
Tagal ng bumbero, pucha.
Tagal naman ng bumbero.
Putang ina.
Uy, ayan na.
Umusok na yung kabila, oh.
Puro kahoy yata dyan eh.
Aabutin pa yung
Ito yung kanila parts, di ba?
Oo.
Hmm. Ayan, oh, aabutin na nila dyan, oh.
Ayun na, mano na. Humina na yung ano, apoy.
Ang hina. Malakas sa loob yan.
Ah, umina, lumakas na yan eh. Pag ganyan, lumakas na yan. Ayan oh.
Bumbero dapat sa loob yan.
Oh, baka may bumbero papunta dito sa phase one. Ang laki ng sunog na dito oh.
Baka naman, assist lang, oh.
Tagal ng puta.
Tagal ng bumbero, kanina pa yan.
Wala na, yan na. Lumabas na yung apoy, oh.
Lumabas na yung apoy oh. Dito lang yan sa phase one, pagbaba ng barangay.
Hello. Paano naman mag-rescue ng barangay ang puta? Ito ng bumbero sa baba, oh.
Ayun oh. Ayun oh.
Oh. Pati yung yero mo.
Tagal ng bumbero sa baba natin, ah.
Wala na, nagliyab na yung ano.
Ah, nagliyab na. Ayun na, oh. Lumabas na.
Lakas pa ng hangin.
Ah, doon pala yan sa baba.
Puta,
Ayun oh.
Yan lang yan sa may likod nila, Park.
wala na, boy, oh.
Oo.
Ay, puta na, kasama na yung kabilang bahay oh.
Nausok na yan yung pangatlong bahay na, oh.
Oo.
Ito, madadamay na to oh. Madamay na, umuusok na to eh.
Usok na yun, ayun, oh.
Eh, pang, pangatlong bahay na, kuya, oh. Ayun, oh, kabila. Sa baba, pangatlo na.
Oh, ayun na oh.
Mga mga buwero ang puta. Ang lapit-lapit lang dito, eh.
Meron bumbero dito sa baba, eh.
Doon nga sa may ano eh.
Oh, wala pa rin, oh.
Viewer nga.
Sa Bucor meron dyan, di ba?
Oo.
Nakapatambay lagi.
Meron. Kapalausok ka.
Wala din sila mga hose, ano?
Wala, wala.
Wala,
Tangina.
Dapat may
wala magagawa yung busina nyo.
dapat may mga hose din yan eh. Sila dyan, mga pang pampasirit sa halaman.
Puta, damay-damay yan dyan, gago.
Makdo, oh. Makdo. Ayun, oh.
No.
Dito yan, sa phase one.
Wala na yung ano, makapal na usok.
Umina, uminay na na. Kaso ubos na.
Oo.
Hinay na konti.
Ubos na yung laman.
Gago, naubos na, gago.
Ubos na talaga.
Ubos na yung laman yan.
Kalbong-kalbo na, boy, oh. Lo.
Hindi, para di madamay.
Oo.
Tapos basahin yung ano niya.
Saan?
Makdo yan, gago. Pati Jollibee yan, oh. Mga gatilyo, no.
Ang inang bombero yan. Dumating wala na.
Wala na yung bumbero, <laughs> naplatan yata.
Walang, walang silbi ang puta.
Kaya, ubos na yung apoy. Ubos na yung gamit.
<laughs> Tangina ng bumbero, wala nang dumating ah.
Wala man nang dumating eh. Sila na lang din, oh. Tulong-tulong na lang.
Kanina pa yan eh.
Kanina para.
Mga anong oras yan?
Kani-kanina lang bago ako dumating.
Oo. Bilis naman lumaki.
Kanina pa yan yung nagano tayo. Yung nagsisigawan yung mga bata, akala ko nagbibiro lang eh.
Kaya nga eh.
Eh, sirain nyo na yung bubong kaysa ano, magkaroon ng sunog.
Ah, mga, mga, mga
Tama, gabi.
Oh, buti eh, tulong-tulong.
Buti, na ano, naagapan.
Wala, nakakalat.
Ayun, may nag, mayroon na nag-host doon, oh. Kanina wala eh.
Wala na.
Doon pala yan sa ano eh, sa pinakababa eh.
Sumigit na yan.
Hindi, damay na yung isa eh, oh.
Sa may pangatlong kabilang skinita nila.
Oh, kabilang iskinita pala yan sa baba eh.
Dadami sila dyan. Kaya ngayon ano nila yan eh.
Bago dumating yung bumbero, ubos na.
Yun, wala na yung ano.
Wala na yan, poy.
Wala na po eh.
Wala na, iba na yung usap eh.
Puti na eh. Pag puti na yung usok, wala na.
Wala na yan.
Wala na boy.
Wala kanina, sobrang itim kanina eh.
Puta, napakalaki nun.
Nandun tayo sa baba.
Di wala na video yan eh.
Tingnan mo. Palakpakan yung bumbero doon.
Yung tsaka darating yan, tapos na.
<laughs> Wala na oh. Puti na yung usok.
Wala na boy, napula na. Puta, yung bubong na yun oh. Grabe siguro sa loob dyan.
Grabe usok niyan.
Hmm.
Kanila parts yata yan eh.
Ito nga yung kanila oh.
Ito, ito, ito yung kila Pards, oh.
Ayun oh.
Yan, oh.
Ay, itong may second floor no.
Dadamay yan. Hmm.
Oo, second floor.
Dami kalapat siya.
Hindi, hindi naman nadamay.
Ay si Pards oh.
Tama yung umuusok na nga eh.
Ay si Pards oh.
Ito yung kila Pards. Ito, yung tapat na ito.
Ay, ano.
Ay sige Pards oh. Kanina pa yung nagbubusan na ng bubusin tubig yan eh.
Ay, tapat. Oo.
Dala sila kay Jason eh. Ah, ayun, ayun, ayun oh.
Ay, sige, si ano, kay Bart, oh. Doon, oh. Yung buhos doon.
Ha?
Yung buhos.
Jump oh.
Sinira na oh. Sinira na oh.
Wala na yan, may na yan.
Mahina yan eh. Mahina na eh.
Hmm.
Pero ubos na yung gamit.
Ilang bahay? Nagbabato yung bahay eh.
Tatlo yung umusok eh.
Tatlo. Tatlo kaya? Ayun, oh.
Sira na yung bubong para ano eh.
Wala na.
Para pumasok yung tubig.
Ayun oh.
Ang tagal niya eh.
Meron dyan oh.
Andyan nga sa may ano.
Sa Bucor.
Ito hanggang ngayon wala oh.
Nabayaan din niya sa Bucor.
Ayun, oh. Saka na dumating ang puta.
Patay tayo dyan.
Saka na dumating eh.
Ang ina nyo, tsaka kayo dumating.
Oo nga no.
Wala na sunog.
Tapos na puta.
<laughs> Patapos na.
Parating na ang bida. Ayun oh.
Wala na.
Nasa gilid. Sa gilid yan.
Baka masunog din.
Kaya abutin yun.
<laughs>
Hindi.
Hindi na abutin.
Sa gilid yun eh.
Truck mo ng basura kasi eh.
Oo.
Ah, sagasaan yun.
Biglayin na nila sa bumbero yan para wala na lahat.
Saka na naggalaw ang puto eh. Wala na eh.
Wala na yan. Tapos na yan eh. Puti na yung usok eh.
Wala na, puti na.
Wala na eh. Puti na oh.
Jump
Wala na boss, puti na.
Tupok.
Ayun nyo, tagal nyo. Puta ng puta.
Mamaya mamamatay na lahat dito.
Ayun o. Kupal talaga mga ano eh.
Ano yung bumbero?
Ay, ay, ay!
Wala na sunog, boy. <laughs>
Boss, wala na!
Okay na, okay, okay, okay. Saging gutter.
Wala na sunog. Tapos na.
Wala na. Tapos na yung sunog.
Wala na.
Umuwi na kayo.
Oh, wala kayo, dati yung pinapasahod.
<laughs> <laughs> Gago, tapos na eh.
Ay, motor nyo.
Tapos na eh.
Ayun o.
Yeah, ay, motor nyo.
Puta, magbabayad sila dyan pag sinagasaan yung motor ko.
Ano
Tapos na yung sunog eh, dumating pa sila eh.
Ayop na to.
Wala na eh, oh, mahina na nga yung usok eh.
Wala, na yung loob niya, no?
Si ano yun ah.
May sigarilyo.
Yun naman, dalawang bumbero pa yata.
Hmm.
Ano, pangalawa?
May, may, may kasama pulis eh. Tapos na ang palabas, dumating pa kayo. <laughs> Ah, na, tapos na eh. Oh, okay na. Dito na yan, sa Phase one, idol. Sa may baba ng barangay.
Kalimutan naman ako bulsi.
Bumbero pa isa.
Wala na eh, tapos na eh. Alright, tingnan mo si Pards. Bro, tingnan mo si Pards. Panay ang bomba na sa gilid. <laughs> Ah, ambulansya.
Ay, magala ano eh.
Wala na, tapos na eh.
Layo man ako, ambulansya. Ambulansya pala. Gago, dami rin pala kala, ano? Eh? Kalati dito. Kalati.
Wala na eh, tapos na ang sunog. Dumating na ang bumbiro. Yun, tapos na yung sunog mga idol.